Kasi puting t-shirt daw. Uy!
Ayan na mga lods.
Papa, tingnan mo si Shin!
Bahang baha na. Ayan ang mga lods, so bahang baha na sa amin, oh. Mm. Baha na.
Shin! Pag ikaw nalaglag, pinipilit mo yung sarili mo, hindi mo naman abot.
Kamatay ang ating ibang manok.
Ano yan?
Mm. Mga lods, oh. Baha din sa loob. Ay, mga paa ng manok, oh. <laughs> Ano nga nagkamatay. Mga lods, so kayo na magbilang kung ilan yan, oh. Mm. Ay, mga nagkamatay sa akin ngayon, oh. Ubos na naman ating mga alaga. Ay, mga lods, sa bahang baha din sa loob namin.